Para makuha din ako.
Madami to.
Kay Pac-Man, oo nga eh.
K M Marami tayo mga scientists.
Wala pa, wala pa siya, wala pa.
Magandang magandang gabi sa inyong mga kabalitaan natin.
Pac-Man, yan.
Ngayon ay nandito tayo sa U P Diliman para i-cover ang isang natatanging event dito sa U P Lantern Parade na katatapos lang kanina. So, nasasaksihan natin sa ating likuran yung program pa rin nila hanggang ngayon at ma makakausap namin ang ating isang correspondent na si Wilfred,
Sige po. Pipeline Emergency System.
Wala pa, wala pa.
si Wilfred Ordonez na nagmula pa sa College of Statistics. Wilfred, ano masasabi mo sa event na to?
Masaya naman sa event na to. Um, nakakapagod lang, kakatapos lang namin mag ano, eh, rehearsal. Lumaban kasi kami sa SEA Games. Nakapagod.
Ah,
Nakalaban namin mga Indonesian, Chinese, lahat.
mga ilang buwan niyo po ba itong pinaghandaan?
Mga two days.
Mga two days. So nakita naman po natin napaka-productive ng ipinunga ng inyong pagsisikap within two days. Nakabuo agad kayo ng, ng nasabing float sa inyong two days. So, aside po dito, meron pa po bang susunod na mga program bukas?
May program pa kami bukas sa N A I A, saka next sa may Pasi- Cebu Pacific. Eh, pinipila namin yung ano, yung next, may episode two pa kasi, may part two pa. Kas- Kasama ng taga Ateneo, taga Adamson.
May mananawagan sa lalaki. Mananawagan. At, at dyan po, dyan po nagtatapos ang ating balita. Meron po sanang mananawagan dito, isang lalaki. Isang lalaki, si Don Agcaoili, mananawagan. Pasok, manawagan ka, nawawala naman kayo dito.
Nanawagan po ako, nawawala po yung kapatid ko. Meron po siyang ribbon sa ulo, lalaki po siya. Naka-pink po siya na dress. Tapos naka six inches na heels. Pakibalik naman po. Salamat po.
Ayan.
Tama na, tama.
Tama na.
Bago tayo tumuloy, Joey, meron po tayong panawagan dito.
At maraming maraming salamat sa isang panawagan.
May nawawalang bata.
Sana matagpuan niya ang kanyang kapatid.
Ang kanyang pangalan ay Migoy.
So, yung nasa likuran natin, yung reporter talaga, nagpapanggap lang kami, kaya, ay ate.
Suot niya ay light blue Angry Bird t-shirt.
So,
Kapag meron po kayo makita,
Oh, isa pa!
Wala.
College of Engineering!
At ganun yung sinasabi kong gusto ko.
isa pang wave! Isa pang wave!
Yung nagaganon.
One, two,
Ayun, namatay doon. Ayun.
Ay, hindi pa pakawala.
Department of Mechanical Engineering!
Dagdag pampakinis ng mukha.
Game na,
Pakinis na mukha.
Um, magandang magandang gabi at nandito tayo ngayon sa U P Diliman at we're sineselebrate natin ang Lantern Parade dito ngayong gabi.
Aba kuya, peram po.
Um, kanina nasaksihan natin ang mga programa nila. Nasaksihan natin kanina, kanina hapon ang programa nila nung Lantern Parade. Nasaksihan natin ang iba't ibang estudyante na may iba't ibang tema patungo sa kaunlaran. At ngayon ay makakausap natin ang isang estudyante na magmumula sa College of Architecture. Magandang gabi, Miss Celine.
si Mitch, si Mitch.
Celine mo na sana dito. Um, kamusta ang, ang naging partisipasyon mo sa naging Lantern Parade?
Mas masaya po, masaya. Masaya, masaya.
Um, um, ilang buwan nyo itong pinaghandaan yung Lantern Parade nyo?
Isang taon po namin actually pinaghandaan.
Um, at dyan nagtatapos ang ating balita. Mamaya, masasaksihan natin ang fifteen minutes ang fireworks display dito mismo sa field ng U P Diliman. Back to you, Ted.
Music up. Little loud. Yeah. You had a lot of talk, but you steal your heart. Never really unlocked, could never figure out hello. Hello. You had a lot of moments that didn't last forever. Now you're the one and trying to be together. Hello. Hello. For a second you were here, now you're there.
Ang bagal mo mag-mix eh. Tama, bagal lang yun.
Problema na ito.
Super enjoy dito sa U P. Yung sa mga hindi sumama, sayang, na-miss niyo yung parade.
Kakatapos lang, kakatapos lang natin mag-report.
Katatapos na namin mag-report.
Pero sayang, kawawa naman kami ni Karen, hindi na kami nakapangaro.
Ito yung mga ano na equipment namin, no, nasa likod lang.
Explain na lang sa Caroline.
Kasi hinihintay pa namin yung fireworks mamaya.
May request the owner or driver of a red Vios Toyota car with plate number N T O eight one three to move his car.
Ganda nun, oh. Ipakita mo yun.
We have to go to the hospital. Or the car with plate number W R V two one four. Again, a red Vios Toyota car, plate number N T O eight one three. Pakiusog po ang kotse ninyo or ang isa pang kotse na plate number W R V